Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, ngayon po ay magbibigay po ako ng second reading for tonight. Pagpasensyahan niyo po, medyo I'm not feeling well, no? Siguro nga po dahil uso po talaga, no? Uso po talaga ngayon. <sighs> Hindi po ako medyo maayos, no? Kaya um, pagpasensyahan niyo po yung aking boses, uh, pagpasensyahan niyo po yung yung energy, no? Pero talagang pipilitin ko pong makuha yung sa abot ng makakaya ko yung energy nyo ngayon or kung ano man po yung makikita ko para sa inyo. Okay? So, balasahin muna po natin ito. Kamusta po kayong lahat? Kamusta po ang araw nyo? Maraming maraming po sa, na, salamat sa lahat po na nagme-message sa akin na ng magagandang mga salita. Thank you so much po na alam niyo po, nakaka-touch po yung mga salita. Kanina po, may mga kausap akong subscribers na talagang naiiyak po ako dahil marami po silang sinasabi na nakakataba ng puso, na kesyo, um, walang makakatalo po na tayo, card reader sa'yo, bukod sa sincere, sa, uh, ano ba sabi nila? Basta ganyan po, no, na natutuwa po ako, talaga napaluha po ako sa ganda ng mga sinasabi nilang mensahe para sa akin. No. Yan, pili na po tayo. So, pipili po ako ng sampu. One, two, three, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten. Okay. Next po ay pili naman po tayo ng sampu ulit dito. Yan. Okay. One, two, three, three, four, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yan. So, ayan na po, no? Okay. Pagka namimili po ako, no, isipin niyo po yung taong naiisip nyo at yung taong person nyo po na gusto nyo pahulaan or, or basta mag-isip po kayo kung para po makuha natin yung energy niya. Okay? So, habang ginagawa ko po itong mga to, dapat po kayo po ay nagme-meditate din. Yun, wag nyo pong skipan ads, wag nyo po agad ilagay doon sa one, <laughs> sa ano na reading na, no? two, three, three, four, and five. Okay. Huwag nyo po agad ilagay muna doon sa ano, huwag nyo pong skip. Talagang panoorin nyo po simula umpisa hanggang huli para makuha natin ang energy nyo. Itabi muna po natin ito at simulan na po natin. Yan. There you go. Let's go. For your first card ay about legal proceedings, no? So maybe ito po ay regarding sa third party nyo, no? Legal proceedings. Hayaan nyo lang po magyabang ng magyabang ang ang person ng person nyo o si Chabelitang Palaka o si Shokoy. Hayaan nyo lang po silang magyabang, no? They will have their own time, no? Meron po silang sarili nilang oras. Darating din po ang tamang, ang lesson, ang matinding lesson para sa kanila. Okay? Hindi man po sa ngayon, pero darating po, nararamdaman na po nila yan. Sa totoo lang ngayon, ramdam na ramdam po nila ang bagsik ng balik sa kanila. To tell you honestly, no? Ramdam na ramdam po niyan ang bagsik sa kanila.
Dishonest po sila, no? At unfair sa isa't isa. So kung akala nyo po masaya sila, ang akala nyo po ay sila ay nagkakasundo, they are not happy together. Dishonest ang samahan nila, dishonest ang relasyong meron sila, unfair sila sa isa't isa, hindi sila totoo sa isa't isa. Ayan, no? Napaka-dishonest ng person mo at ng third person, at third party nyo. Hindi naman po talaga sila maayos eh. Oh. Lokohan lang din naman po sila ng lokohan. Ay, at magkakahiwalay din naman po ito. See? Magkakaroon din po ito ng oras na maghihiwalay po siya. Darating po ang panahon na maghihiwalay din ang person mo at ang third party na sumira sa inyo. Yan o. Darating din ang panahon na maghihiwalay ang person mo at ang third party at ang third party nyo. Yan, no? So, darating din po ang panahon na maghihiwalay ang person mo at ang third party na sumira sa inyo. Hmm. Yan, no? Out of touch, trickery to, no? Hindi porket wala kayong communication ay nakakalimutan ka ng taong ito. Mayabang lang po ito, pero sa totoo lang po, to tell you honestly, hindi ka po nawawala sa isip nito. Nahihirapan lang po siyang magdesisyon sa ngayon. Hindi niya po alam ano yung gagawin niyang desisyon sa buhay niya. Gulong-gulo po siya, panay failure and defeat ang nangyayari sa kanya. Wala po siya sa tamang pag-iisip, pero sa'yo, unti-unti na, no, nagiging konektado na ang lahat sa buhay mo. Everything in your life is connected to the universe. Si Chabilitang Palaka o ang third party nyo ay false success, living beyond means. Nagfi-feelingera po, no? Feelingerang mayaman, payamang palaka, pero the truth is walang-wala rin naman po ito. Ah, aaminin ko po sa inyo, wala rin po ito. At ang pera po nito, hindi naman po sa paghuhusga, ay galing sa hindi kagandahan, ano? So, Yung, yung person niyo po ngayon o si Manlolokong Syokay ay wala rin naman pong pera. Umaasa rin minsan siya dito kay Palaka. Ikaw po, follow your heart na po, no? Alam mo na po ngayon na, alam, alam mo na po kung ano ng katotohanan, alam mo na po na ganyan ang ginawa sa'yo. So, better na lumayo ka na po dito sa taong to. I-give up mo na po kung ano yung konting pag-asang natitira sa puso mo for some of you, okay? Pero meron po kasing iba na pwede naman pong magsisi ng maayos. At kung nagsisi ng maayos, it's really up to the person po kung babalikan niyo pa o hindi. Grabe po kayong nasaktan itong taong to. There's heartbreak, suffering, and grief. Sobra po kayong pinatay, no? Pinatay po yung puso nyo ng sobra-sobra. Ngayon, dahil sa pagpatay niya sa puso mo ng sobra-sobra, siya ngayon yung nakakarma. There's burned out and overstress, no? Pagod na pagod siya sa sitwasyon niya, no? Kahit na anong sabihin mo, pinapakita nila sa iyong masaya ka, but the truth is hindi. There's home conflict and lack of support. May cold heart and bitterness. Darating po ang araw, itaga mo sa bato na yung ginawa po sa'yo nitong person mo ay doble pa ang gagawin niya sa person niya. Yan, no? Ngayon, nagbabanat siya ng sariling buto, pero kahit anong pagbabanat niya ng sarili niyang buto, sasabihin ko po yung totoo sa inyo, wala pa rin pong magiging resulta. There's recovery for you and clarity for you and improvement for you sa buhay mo, no? Magiging maayos po ang buhay mo, although ngayon nasasaktan ka, pero wag ka pong mag-alala, everything will turn out fine sa'yo. There's victory and success na nag-aantay sa'yo, waiting for you. Ayan, no? There's victory and success. And last but not the least, tatayo ka po ulit na matatag na matatag at malayo sa anumang sakit na pinanggalingan mo. Okay? So for your, um, ay, asa na yung cards na napili natin? Ito na po. Ang sabi po dito ay, these feelings are eating me alive. So ngayong araw po na ito, talagang overwhelmed po siya sa pakiramdam, no? Ngayon po, gigil na gigil po ito sa sarili niya na naiisip ka po niya at sinasabi niya, bakit hindi ka niya makalimutan? Buong araw po siyang aligaga kakaisip sa'yo, no? Talagang, ah, kumbaga sa ano ay para po siyang mababaliw kakaisip sa'yo. I can't make you happy. Iniisip po nito ngayon, sinisisi niya yung sarili niya na hindi ka niya napasaya.
Kahit siya yung lalaki, wala raw siyang kwentang lalaki. Buti naman, no, na-realize mo yan ngayong araw na to, na wala kang kwentang lalaki at nasaktan mo siya. I have to let you go to find myself. Hinahanap niya po yung sarili niya kasi alam niya na hindi kanya na-handle ng tama. At kung maibabalik niya lang daw, hindi daw ganun sana yung nangyari. Hindi daw niya sana nasabi yung mga ganyang kasakit at nagawa yung mga ganyang kasakit. Kung mababalik niya raw yung oras, iibahin niya raw paano niya hinandle yung sitwasyon ngayon. O na yun, na nangyari na yun. So that's it for your reading, second reading for tonight. I'm sorry po, no? Medyo um, dalawa lang po ang mabibigay ko sa inyo, yung kanina umaga at ngayon. But I promise to uh, give you another one tomorrow po, no? Promise ko po yan sa inyo. Bibigyan ko po kayo ng reading. And maraming maraming salamat po sa paghihintay ng reading nyo sa akin, ano? Maraming maraming pong salamat. And thank you, thank you so much for everything. Thank you po for um, your good words, for your love, for your care. Maraming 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 salamat po. And thank you so much um, sa lahat po ng prayers nyo na lagi ako maging healthy. Thank you so much po. And um, for those of you who wants to have a private reading with me, you can message me at Ladyly Eleyna. That's L A D Y L Y. Nandyan po yan sa dulo ng ating video. Ayan, kaya maraming marami pong salamat sa inyo. Okay? And, um, ano pa bang bilin ko sa inyo? Kapit lang po, no? Huwag po kayong malulungkot, huwag magiging marupok. At saka pray lang po tayo kay Papa Jesus because si Papa Jesus po, hinding-hindi niya po tayo pababayaan kahit anong mangyari. At kakapit at kakapit tayo sa Kanya, hindi po niya tayo bibiguin. Okay? Um, to my Lady Eleyna friends, family, and subscribers, I love you all from the bottom of my heart. I'm always here for you, no matter what. Thank you po, and God bless you. I love you all. And see you again tomorrow, no, for another reading. So, maraming marami pong salamat. Good night, and may God bless you. Enjoy the rest of the day, and uh, have a blessed, blessed um, good night to all of you. And may you have um, a good, um, may you have a good night's sleep later, and wag po kayong malulungkot. You don't deserve to be sad. Okay? Bye-bye po. I love you all. God bless you, and see you all tomorrow. Bye!